Mga kababayan, at tapos na rin mag-flashing, no? So, ganito na, no? Papasok na yung rush hour. At pag papasok ng rush hour, nakikita naman ninyo yung habang ano, e-trike, no? Ito yung pilahan ng e-trike dito sa may CM Recto. So, ayan po. Oh, dito na tayo sa ano, Tabora, no? Ay, Ilaya. Oh, sige sir, sige. Oh. <laughs> Yan po si Idol Mundo ni Kiko, yun pala.
Si Kiko.
Oh, yun pala. Oh, ito, no, yung ating mga oh, sa Burautan rin yan.
Lagi na ko yun, Lord. Ah, naglalakad-lakad sa kanya sa kabayan kaibigan.
Oo. Masipag rin yan. Masipag rin yan. Ayan, so pauwi na rin si Idol, no. So, yan po, no?
Ito lang si Paul Sala.
At ito yung ganap pag oras ng rush hour. So, ito yung Ilaya, mga kababayan. So, magmula dito sa ating kinalalagyan. So, babaybay natin itong mga e-trike na nakaparada dito. So, sinasamantala nila yung rush hour kung saan at namimake up sila. Kaya doon sa may KP Tower, no, ay nagkakaroon ng build up diyan. No, diyan nagkakaroon ng build up pag ganitong oras na ano. So ito yung Ilaya, no, hindi pa nagalaw itong Ilaya na ito, no. Tatandaan niyo yung mag-clearing, no, kasi napapanatili nila yung papanatili nila yung ano na ito. So although medyo malaki yung kinakain ng kanilang ano at wala tayong nakikitang guhit. Pero ito na yung dati na ano ni Yorme. Yan na yung dati na nilagay niyang ano doon. Mayroon ka palang malupit rin na ano eh.
Ha?
Mayroon ka palang malupit eh.
Tagal na ito, Lods. Panahon pa ng BBM to.
Ayan, no. Ito yung mga pila ng e-trike, no. Mayroon din sa Juan Luna, no. So habang kapila dito, no, doon sa dulo, no, mabilis lang naman na aalis ito pag ano.
Ah, punta kami doon.
Punta kami doon.
Ano oras?
Ngayon na.
Sunod ka?
Punta kami doon. Trending yung ginigiba na, pag-iba na ano ngayon eh.
Lalakad na. Lalakarin na lang. Malapit na naman daw eh. Malapit naman yun. Lakad ng tropang Bisaya yun.
Pupunta na pa. Marami nang, sabi ko nga sa'yo, marami na pumupunta na sa'yo, no?
Sama ka? Para mag 1 hour itong vertical ko.
Oo.
Alin, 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 no?
Yan.
Ay, alam ko na sabi. Hindi mo nakapalaban.
Ayan na po yung e-trike, pilahan ng e-trike po.
Tapos ninyo kung gaano kahaba, no? So, isa rin to, no? Sa mga ano, at kagandahan nito, no, yung mga e-trike nito. So madali silang nakakakuha ng ano, 100 lang yung boundary nila.
Tatanong ka pa.
Video-video ka lang.
Tanong ko siya kung vlog ba daw, sabi ko hindi.
Sino?
<laughs> Yan yung nagawa ito. Kita mo may hawak, pag mga ganyan, huwag mo nang tanungin yan, alam mo na yan eh.
Vlogger. Vlogger yan, ha? Vlogger na yan.
Ang hina mag-isip talaga mga tao talaga.
<laughs>
Alam mo, ito yan talaga.
Vlogger na yan.
Pag may ganyang hawak, alam mo na yan.
Ayan. So dito yan nagkaka-build up sa may ano na yan.
Di ba ba?
Yan.
Yan ba, yung Minatilyo. Nagtanong. Nagtanong yung Minatilyo. Vlog yan, sir?
Oh.
Hindi. Kita mong may hawak helmet, alam mo na yan eh.
<laughs> Ayan.
Kahit saan ka makakita ng ganyan.
Ganon mga kahaba.
Vlogger yan.
Kabila naman, no, linis na. So, mayroon pa rin namumuo ng sama ng loob, no? Ay, sama ng loob, sama ng panahon, nakikita pa niyo, ang dilim na dito. Ayan. Dilim pa. So, babagsak yan. So, malakas na ulan yan. Ayan. Ayan, dito naman yung ano, ayan. Dito, kasalukuyan na, ano, alas 7 na. Kasalukuyan nang nagbi-build up dito at ayan, paparating na yung volume ng mga tao. Pagkatapos dito sa part na ito, maluwag na. Kabilaan po, no? Kabilaan yung parking ng e-trike. Sa Juan Luna naman, dito sa gilid na ito. Ayan, gilid na ito. Hanggang doon sa dulo, ay nakapila na e-trike yan. Ito po yung Juan Luna Street, Binondo. So, ayan na po, no? At dito nagkaka-build up dahil nga sa volume ng tao. Ayan. So, dito yung malaking volume ng tao dito sa may Juan Luna, Tondo. Ayan. Morning, sir.
Good night.
<laughs> So, ayan, sundan natin, no? Ayan na. Dito na, ito yung ilalim ng KP Tower. Ayan, McDonald's. So, dating daming mga nagtitinda dito. So, binawalan na sila. Wala nang nagtitinda dito. Hanggang doon, wala na rin nagtitinda doon. <clears throat> So yan yung makikita ninyo mga kababayan, pagbabago ng Divisoria. Ayan. Tuli na ng mga sasakyan, no? Marami tayong nakikita mga pasahero dahil papasok na yung rush hour. Ito naman yung 168 kung saan at ito yung Soler, no? Soler Roman, no? Ayan. At 999. So tingnan ninyo, ang linis na ng lugar mga kababayan. Dito wala na rin vendor dito, no? Nakikita po ninyo, wala kang makikitang vendor doon. Linis na, no? Wala kang makitang vendor. So, yung mga kababayan natin papasok sa trabaho, tuloy-tuloy lang, walang problema, no? Yan. Kabilaan po, yan. Kabilaan yan. So, malinis, walang problema, no? Yan. Ayan na, yung natatanaw natin yung Tutuban. So, itong part na ito, no, hindi na talaga nilagyan ng vendors dito. Ito yung Soler Street, no, sa may baba ng 168. So, present na present yung ating kapulisan. Nakikita po yung ating kapulisan. <clears throat> Linis mo bayan, no? Ito yung 168. Recto Soler Street, ayan. Yung baba pala ng 168 na yan, yan yung Soler Street. No? So, napakahaba, no? Magmula dito hanggang Divisoria, Divisoria hanggang Santa Cruz, no? Napakahaba ng Soler na yan. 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 So, walang problema sa traffic na dito. Ang tutuli na ng mga sasakyan. Ayan, so ito na, no? Approaching tayo dito sa may Tutuban. Nakikita po ninyo. Aliwalas na rin dito sa lugar na ito.
Yan. So malinis na, no, mga kababayan. Wala kang makikitang kalat-kalat dito. No? At malaking ginhawa sa mga biyahero, no? At mga commuters natin, mga driver. So mabilis sila makakabalik at matutulin yung kanilang mga sasakyan yan. No? Magandang umaga po at sa mga baguhan hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload, no, patungkol sa paglilinis dito sa May Maynila. So abangan po ninyo, no, at tayo pupuntahan po natin yung ano, sikat na sikat na barangay hall, no, na pinatayo sa bangketa. So approaching tayo doon ngayong umaga na ito. Kasama ko si Idol Leo Makamasa at saka Fans TV Official. Ayan po, magandang umaga, maraming salamat.